Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello, attorney. Palagi akong nanonood sa iyong mga video. Meron din akong itatanong. Ako po ay isang matandang binata. Walang anak, wala ring mga magulang, lulo at lula, at meron akong mga kapatid. Meron akong mga property. Ang aking problema, buhay pa ako, pinag-awayan na ng aking mga kapatid kung paano nila hahatiin ang aking property. Meron akong dalawang katulong na nag-aalaga sa akin. Matagal na sila sa akin na parang tunay na mga anak ko na ang turing ko sa kanila. Alam kong malapit na akong kunin ng ating Poong Maykapal at gusto ko sana na bigyan man lang ng bahagi ng aking property ang aking dalawang kasambahay. Pero ang aking problema, ang aking mga kapatid. Ano ang dapat kong gawin, attorney? Maraming salamat. Mga kaibigan, bago ang lahat, shoutout muna kay Lydia Duatin Benigno ng Gracia Village sa Urdaneta City at ganun din, shoutout kay Mariposa Infante ng Qatar. Balik sa ating topic. Pwede bang ipamigay ang property, buong property ng isang individual sa pamamagitan ng last will and testament? Ano ang nakasaad sa batas? Ang legitime o yung bahagi ng ari-arian ng testator na hindi niya maaring ipamahagi dahil ang batas ay nakalaan ito para sa mga ilang mga tagapagmana na ang tinatawag nating compulsory heirs. Ang ibig sabihin na kapag may mga compulsory heirs o sapilitang tagapagmana ang may-ari ng property, hindi pinapayagan ng batas na ipamahagi ang buong property sa mga ibang tao dahilan sa meron siyang compulsory heirs. Ang pwede lamang niyang ipamahagi ay yung tinatawag nating free portion. Sino ang mga tinatawag na sapilitang tagapagmana? Ito yung mga legitimate na anak. Ito yung mga legitimate na parents kung walang mga legitimate na anak. Ang nabubuhay na asawa, yung surviving spouse, mga illegitimate na anak. Dito sa kaso ng ating viewer, ang ating viewer ay walang compulsory heirs dahil siya ay isang matandang binata. Wala siyang sapilitang tagapagmana, wala siyang anak, At walang magulang, walang asawa. Kung ganon, dahil ang sabi ng batas na may portion ng kanyang property na hindi niya pwedeng ipamahagi kung meron siyang mga sapilitang tagapagmana, pero dahil wala siyang sapilitang tagapagmana, wala siyang compulsory heirs, nangangahulugan na pwede niyang ipamahagi, pwede niyang ibigay ang buong property sa ibang tao o sa taong kanyang gusto. Nakasaad sa Article 914 ng Civil Code na pwedeng ipamahagi ng may-ari ng free portion ng kanyang property ayon sa kanyang kagustuhan. Sa kaso ng ating viewer, free portion lahat ng kanyang property dahil wala siyang sapilitang tagapagmana. Kaya sa ating viewer, meron kang kalayaan na ipamahagi ang iyong property ayon sa iyong kagustuhan. Maaari kang gumawa ng last will and testament dahil gusto mong bigyan ng bahagi ang iyong dalawang katulong. Maaari mong gawin ito sa pamamagitan ng last will and testament. Maaari mo rin ipamahagi at hatiin na yung mga natitirang bahagi ng iyong property sa iyong mga kapatid. Para ang last will ay naayon sa batas, dapat na ipagawa ito sa isang abogado. Dapat i-consider mo rin ang pag-file ng probate proceedings habang ikaw ay buhay pa. Meron kang pagkakataon na patunayan, patotohanan sa probate court kung ano ang iyong intensyon sa iyong buong property at patotohanan na may bisa ang iyong will. Ito ay para maiwasan ang anumang hindi pagkakaunawan ng iyong mga kapatid sa darating na panahon. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli, bye-bye!